So, wala pang kalawang, uunaan ko na. Pero nagsisimula na. Ayun oh. Ayun oh, may kalawang ng konti oh. Oh. Easyride one fifty F I. So newbie ako dito, three months pa lang. So kung newbie ako, susubukan kong baklasin yung magneto. Pag kinaya ko, sa tingin ko kaya nyo rin. Pero kailangan yung special tool. So panoorin nyo na lang to kung, kung type nyo sundan or what. Pero ako hindi ako professional ah. Pero para sa akin, gumana naman. Wala namang problema. Kaya solve na ako. Baklas tayo na magneto. Kasi gusto ko na siyang pinturahan. Nabaklas ko na dati pero hindi ko na videoan yun eh. Baklasin ko to, then pinturahan natin. Ang gamit ko ano, to. May natira pa eh, flameproof para sa muffler yan. Kayang-kaya niyang init ng magneto. Muffler nga kaya eh. So ito, kailangan muna natin ng uh, Phillips. Madali lang baklasin to ano. Ano tawag dito? Fan cover. Yung iba radiator cover tawag dito eh. Wala naman tayong radiator. Fan yung nandyan. Fan cover. Tapos kailangan ko rin ng Y-tool. Hindi na T-wrench ginamit ko. O, pakita ko sa inyo. Ito na ginamit ko. Kasi ito, eight, ten, twelve yan. Mamaya gagamitin natin yan. Tapos yung sa puller, dalawang klase in order ko. Kasi hindi ko alam kung ano yung para sa akin. Kaya dalawang <laughs> klase. Tatlo yan eh. Meron pa yung castle. Hindi ko na kinuha yun. So dito, eight ata to. Ito. eight nga ba? eight, eight, eight to. Mga boss. Yan. Tanggalin lang natin yan. Ilan ba to? Hindi ko alam kung tatlo lang ata to. Sa dalawa. Meron pa dito to, to plastic naman to. Kailangan dyan maliit na ano, Phillips. Teka, kunin ko pala yung maliit kong Phillips. Ito, hindi ko alam kung papasok to eight dyan eh. Pero Phillips ginamit ko dyan eh. Maliit. Ano lang naman to eh. Parang plastic. Yan, pag maluwang na, pwede nyo ng kamay. Ang hirap lang mag video no habang nagtatanggal. Kaya nga, baklasin ko muna to. Dami. Hirap mag-video niya pag mag-isa ka lang. Try nyo. Video nyo <laughs> tapos magbabaklas kayo nito. Napakahirap. Kaya baklasin muna natin to. Meron akong impact. Ayoko naman gumamit kasi nawalan tayong exercise eh. Sa baba. Ano? Tapos meron din yung sa baba. Ito. Yan.
Pwede na sigurong kamayin to. Tapos dito, ito yung pahirap. Meron pa yan dito eh. Yan o. So, Phillips. Hindi lang kita sa camera, no? Pero pinantanggal ko dyan Phillips. Kaya bakbakin muna natin to. Plastic lang ata to. Ay hindi. Bakal din siya. D eight rin na Phillips type. D eight Phillips type. Tapos sa baba meron pa. Isa pa dito eh. Ewan ko lang kung papasok yung D eight ko dyan na Y two. Hindi ka, ayun, abot ata. Abot. Pero medyo sumasayad. Tapos, mayroon dyan nakaklip na hose yung sa oil sensor ata. Ingat kayo, huwag nyo munang hugutin tong, huwag nyo muna agad hugutin to. Meron dyan nakaklip dun, no? Hindi lang kita rito, natatakpan. Ito, tong hose na to, pag, etong wire na to, pag trace nyo, may, hindi pala hose, wire sa sensor yan, may nakaklip dito. So, kailangan nyo munang tanggalin yun. Pero, tayo pang matanggal. Meron pa atang isa. Ito pa, meron pa dito, sir. Ito. Meron pa dito. Kaya ata ng D eight yan. Yeah. Hirap pa. So, bali, limang tornilyo. Yan. So, lima siya bali. Tatlong, tatlong black na D Phillips at D eight. Tapos, dalawang D eight na hex. Et, ito, pwede na tumuhugot. Na natin ah. Yan oh, hugot na siya oh. Yun, yan na itsura niya. At hindi pa siya masyadong madumi kasi three months and a half pa lang to eh. Ito yung ano, hindi naman pala nakasagabal dito. Ayun, oh, meron siyang sariling clip dun. Para dun sa sensor ng ito, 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 ito dito. Hindi lang kita ano. So next, ito, D eight rin to kung di ako nagkakamali. D eight rin ata yan or G's. Check muna natin sa eight. eight ay G's to G's mga boss. G's. <clears throat> Hawakan nyo lang konti. Yeah. Medyo, medyo matigas. Medyo matigas siya. Huwag niyong kakalsuhan dito, baka mabasag yung, yung fan nyo. Hawakan nyo na lang. Tapos di ko rin ginamitan ng impact, baka ano eh, magulat eh. Natanggal na siya.
Ang mahal din kasi magpapintura nito eh. five hundred pinakamura nakita ko. Yan, tanggal na siya. Tatlong digits yan. Malinis pa rin yung fan, no? Tatlong digits. So, ang ginawa ko, yung mga bolts para dito, yan, yan. Dito ko nilagay para hindi nakakalito. Yung bolts nandyan. Yung bolts nito, ayun, nandun. Para hindi tayo malito. Then, ito, ginamitan ko to ng impact. Ano bang size niyang lokon to? seventy na ata ako, hindi ako nagkakamali. Kaya lang mga boss, hanapin ko yung tool. Then, barilin natin. Impact na lang. Kasi, ang hirap niya pag, ano lang, yung wrench lang gagamit. Umiikot to. Ayoko naman kontrahin dito. Baka tumama doon sa wire ng stator ba tawag doon. Wait lang, hanapin ko yung ano, seventeen. Ang kita ko na yung seventeen. Ito, normal thread pa to. So, ikot ang paluwang yan pa counter. Game, game, game. seventeen. Yung tanggal na. Yun. Tapos, dito natin gagamitin yung uh, magneto puller. Dalawa in order ko. Ito, tong medyo maliit. Ano siya eh, parang hindi to sumasagad eh. To, to, to. So, ang ginamit ko na lang, yung proven ko, ito na gamit ko ito medyo, medyo mataba. Wala nakalagay kung ano eh. Ito, meron. Kung para saan eh, wala nakalagay kung para saan. Pero yung binili ko to, wala, ayop, nakalagay lang Flyman U S A. <laughs> Yung binili ko to, ang nakasulat, G Y six one fifty. So, ito yung pinili ko. Ito, pa counterclockwise yung paigpit. Reverse thread to, baliktad. So, ganyan yan. Gusto nyo, tanggalin nyo muna to edits para mas safe. Yan, yan. Tapos, kuha tayo nito. Kailangan natin to. Pang kalsulan dyan, no? Meron naman yung provision na pwede. Tapos to, syempre to ikot, normal to. Pakanan. seventeen din. Yun, tanggal na. Tanggalin ng buhay, di ba yun? Umurong na. Oh. Tanggal na siya. May magnet yan.
Yan oh. Yehey! So, wala pang kalawang. Diba? Uunahan ko na. Pero nagsisimula na. Ayun oh. Ayun oh, may kalawang ng konti oh. Oh. Uunahan ko na to. Ang tanong, eto, tong mga umbok na to, kukulayan ko ba yan? Feeling ko parang magnet to. Hindi ata kukulayan to eh. Hindi ko sure ah. Eto, to, to. Ano ba to mga sirs? Parang magnet to eh. Kailangan bang kulayan to? Yan oh, yung mga umbok-umbok na yan oh. Parang hindi siya dapat kulayan eh. Nakakalito no. Ano sa tingin nyo? Kulayan ko yan or hindi? Pero ang magnet dyan, ito, ito sa loob eh. Try nga natin kung mamamagnet tong ito, try natin tong ano. Try natin to. Sa loob, kuha yan. Yun oh, magnet oh. Yun oh. Pero tong labas, hindi naman pala magnet to. So ano to, design lang or para sa hangin to, to. Ayaw naman gumana dyan. Ah, laglag eh. So okay na yan, kukulayan ko na lang yan. Hindi ko natatakpan. So gagamitin ko dito V H T. Pero lihain muna natin to. Ay, ayoko lapag sa sahig eh. Lapag ko na na. Yan, lihain muna natin. Ito, to, to. Meron akong panliha. Or pag tinamad tayo, gamitan ko na ano, uh, mini grinder para mabilis. May washer nga pala to yun. <laughs> Huwag niyong kalimutan. <laughs> Naka-magnet kasi siya eh. Ayaw matanggal. Ayun, natanggal na. May washer. Tatanggal natin yan. Natin dyan. Tapos ito, mukhang hindi nga ata kailangan pinturahan to. So gagawin ko, pag natakpan siyang pintura, baka lihain ko na lang or takpan ko na lang to ng tape, masking tape. Kasi ayan, oh, parang meron siyang ano dito. Ewan ko kung sensor yan or something yan. To, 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 to. So baka hindi nga ito kailangan pintahan. Kasi dyan yung sa magnet siguro. May magnet dito, may magnet. Tapos parang dito yung sensor ng walang magnet. Ewan ko. Basta makintab siya, hindi ko siya pipinturahan, no? So lihain ko muna to. Nasa yung panliha ko. Ayun, bago. Yan, medyo nalihan na, no? Pero bago ko nilihan, naglagay pala ako ng masking tape. Yan. So brushin lang natin para doon sa mga excess na dumi. Malinis pa nga ito eh. Bale ito, pipinturahan ko to pero lilihain ko yung mga umbok mamaya para kumintab. Feeling ko parang kailangan siya eh. So parang ayoko may, may pintura dun. Tapos Nasaan na yung V H T natin? Ito. Kung gagamitin ko, flameproof. Nagiinit kasi ito eh. Hindi ata pwede ordinaryong pintura dyan. So wait, lipat lang tayong pwesto. Ito pala. Kailangan lagyan ng tornilyo. Kasi pag napasukan ng pintura yan, olats. Ang hirap ipasok ng bolts pag napasukan ng pintura. So lagyan ko lang ng tornilyo to, then ano na tayo. Pintura na, mabilisan lang. Siguro hindi ka abutin dalawang oras dito. Pero kung ima-masking tape mo mag-isa yan, isa-isa, abutin ka ng dalawang oras dyan. Wait lang, pintura tayo. Shake shake to ng one minute. Then twelve inches away daw. twelve inches away. Fire, pati yung loob. Turuan ko. Bao. Bao mga boss. Ikot na lang natin. Hawakan natin doon sa tape. Baka mapinturahan yung lens ng cellphone ko. Yan, patuyuin ko muna to bago ko baliktarin. Meron pa pala sa kabila. Yung motor, tinakpan ko muna. Baka lipa rin yung mga ano eh, pintura eh. Yan, paho niya. Paho. Gagalit na naman nanay ko nito. Pipintura tayo. Patuyuin ko muna yan bago ko baliktarin. No? Next, to ano naman. Kabila. Yun, ganda na. twelve inches away. Hindi na siguro kakalawangin yan.
Yeah. Ito medyo mahal kasi ito, eight fifty yata ito, seven fifty. Parang kalahati rin na ubos niyan. So kung sinisingil nila ay ng five hundred sa ganyan, pakulay, eh mura na yun. Kasi ito pa lang eight fifty na to eh, seven fifty. Kung kasama to ah, pero lugi sila kung <laughs> kasama to sa bayad. Dapat dala na ng customer to. Mahal nito eh, V H T. Boss ni mura pero mas maganda to. O, patuyuin ko lang to. Hmm, sumisibak. Tuyo na siya agad oh. Tuyo na. So ito, kailangan ko na lang lihain to. Mabilis lang naman din eh. Konting ano lang, natatanggal na siya. Ano? Latin ko yan para feeling ko kailangan yan eh. Eh, wag na natin takpan, di ba? Oh, comment nyo na rin kung kailangan ba talagang walang pintura yung part na yan. Yan, nakaumbok na yan. Parang kasi may dadaanan siyang, ewan ko, parang sensor ring yun or plate, di ko alam. So, isa-isahin ko lang yan. Dali lang naman. Kahit nga gamitan nyo lang kuko, kaya dyan. Kasi ma, ano to eh, madulas na part yung nakaumbok na yan. Mga ano, isang oras nyo patuyo yan. Gusto nyo overnight. Pero mabilis lang matuyo to ano, V H T item. Mabilis lang siya matuyo. Tapusin lang natin to. Dami. Oh, may bungi pa nga para may kulang. Yan, nalaglag. Yan. Okay na. Medyo makintab na yan. Tapos lahat. Then, tanggalin na lang natin yung mga ano, mga masking tape. Yan. Ayos. Hindi naman natalsikan yung loob. Ito medyo dito, yun. Siguro okay lang yan. Or kutkutin nyo na lang. Dapat to, walang pintura yun. Tapos tanggalin natin to. Yan. Ito okay lang din mapinturahan tong taas na to. Para hindi rin kalawangin. Huwag lang tong thread kasi mahirap ipasok yan pag napinturahan. So balik na lang natin to, then goods na tayo. So balik na natin. Meron namang ano yan eh. Merong guide yan, oh, yun, oh. Parang may awang. Yun. So doon nyo rin sasalpak. Hindi yan papasok pag mali ang pasok nyo eh. Nilagyan ko konting grasa.
Ewan ko kung nilalagyan niya ng grasa, pa-comment na din. Kasi yung iba nakita ko na stock up, puro kalakalawang. Well, nalagyan ko na yan dati. Kaya dali niyang tanggalin kanina, malambot lang. Okay, pasok na to. Ayun. Pasok na yan, may guide yan dyan. Hanapin lang natin yung guide. Ayan, ayun, lubog na mga boss. Lubog na siya. Hindi siya lulubog pag hindi siya naka ano ron sa guide. Nakatutok. Then yung flathead, eh flathead washer. Tapos ito, hand tight ko muna sa garing ko bago ko barilin. Baril na lang ginamit ko kasi ano eh, pagka ginamitan ko ng Y tool dito, baka matusok yung ano eh. Baka matusok pa, ang hirap na. Parang dati ginawa ko yun, medyo tusok dun. Ah, okay na yan. Matigas na yun. So yun nga. Ito niliya ko dito para makintab pa rin siya. Then balik na lang natin yung iba, no? Kasi parang, oh, nalobat pa ako. Parang meron dito kailangan na ano eh. Yan oh. Parang meron siyang ano dun oh, pang sensor ba yun or something. So kailangan din ata walang pintura to to. Kaya kininis ko siya, di ba? Wala lang, balik pa natin iba. So, balik na natin yung fan. Fan ba tawag dyan? O blade? Yeah. Tapos to, hindi ata to pwede masyadong masikip. Baka mabasag yung ano, yung plastic. Hand tight lang. Ayan, sakto. At pala nilinis ko muna, no? Pero malinis pa naman eh. Yan, kung mapapansin nyo, luminis na. No? Binaklas ko ulit, nilinis ko na, nandun eh. Pati ito, nilinis ko na. So, kabit na natin to. May buhok-buhok pa. Unahin ko itong digis na hex sa taas. Kamayin ko muna para lang masentro. Then, yung sa baba. Hindi ko muna higpitan yan. Kaya dapat to malamig muna yung makina, no? Mainit. Pag mainit yan, pasu-paso ka dito. otso pala to. Hindi ko na masyado inigpitan kasi ilalapat pa natin yan dito. Parang meron yan dyan mga guide. Dapat nakalapat yan. Yan, mukhang lapat naman. Tapos, eto na lang. To, kabit nyo lang lahat yan. Sa, tapos, ito meron dito, dalawa. Ito yung pinakamahirap eh. Ito muna higpitan, no? Tapos, nasan pa yung isa? Yun, sa taas. Meron dito, hindi lang kita sa camera yan, oh, yan.
So, ikpitan lang natin lahat yan. Then, ito naman susunod. Ito pala, hindi ko pa nalinis. Linisin na rin. Linisin na rin to. Then, last itong cover. Nakabit ko na yung ibang bolts yan. Isa na lang natitira. At ang hirap ang ikabit nito. Hirap niya isentro. Ayun. Gat na. Higpit na lang. Yan. Tapos na. Okay na. Alright, testing na lang. Start natin to. Pero konting trivia. Alam nyo ba itong si easyride pala? I-start siya, di ba, pipigay mo na itong lever. So kanan, tsaka kaliwa pala yan. Kahit anong pigay mo dyan, mag-start. Kaya try natin pakita sa inyo. Paano ba? Ah, dito tripod natin. So start natin sa kaliwa. Kaliwa natin pipigayin. Ah. Karamihan kasi ng motor sa kanan lang. So dito ta. Paano ba? Ito, dito. Piga-piga dito. Diba? <laughs> Testingan natin. Wala naman kakaibang ingay. Okay. Humihigop pa rin. Ngayon, yung amoy niyan, medyo amoy V H T kasi mainit eh. Lulutuin na naman yung pintura, kailangan pa i-curing. So, yun lang. Ang pinakamatagalan talaga, teka, ingay pa. Patayin ko muna. Ang pinakamatagalan talaga yung waiting time mo dun sa pintura matuyo. Mga isang oras. Ayun, naamoy ko. Hmm. Pag sinalpak mo yun, tapos sinistart mo, mag-aamoy yan siya, V H T, parang nasusunog na pintura. So talagang ganun siya normal, lalo na sa headers. Antayin mo lang yun ma- mawala, mag-cure. Hindi naman yun nalulusaw or pumapasok ko saan. Ganun lang talaga yung vapor niya. Siguro inabot din ako mga dalawang oras. Lahat-lahat, baklas, kabit, linis, tapos yung waiting time para dun sa pintura. So maganda habang pinapatuyo mo yung magneto dun sa pintura, yung pintura niya, linisin mo na yung mga dapat linisin. So yun lang. Alis na ako, kain na muna ako, yun lang mga boss. Wala na tayong iisipin dyan, di na yan kakalawangin.